Umuusok sa sarap ang ating sinabawang gulay. So, dahil sa walang tigil ang buhos ng ulan, di tayo nakalabas. So, ngayon naman ay ilulutuin na natin yung ating ulam na pang-emergency. Ayan, yung ating ulam na pang-emergency, yun ay ang delata. So, ayan, meron tayo ditong mackerel. Yan naman ngayon ang ating lulutuin dahil nga hindi tayo nakalabas at mahirap din lumabas kapag napakalakas na sobra ng ulan. So, itong ating malunggay ay nandyan lang naman sa ating bakuran, madaling mahanap. So, ayan ang ating mga lulutuin ngayong araw na to. Meron tayong patola. Ayan, meron tayong patola na 2 piraso. At ito ay ating babalatan muna at ito ay ating igigisa. Ang ipansasahog natin ay iyon ngang mackerel. Doon po sa aking nakaraang video, kung matatandaan nyo po sa mga viewers po, ay meron tayong naggrocery na maraming mga dilata dahil nasabi ko nga po doon na yun ay pang emergency. So ito na po yung time na to na pwede na nating lutuin yung pang emergency na ulam. Ayan, buti na lang po at meron ako ditong patola. Pero yung mackerel na yun ay pwede namang isahog kahit saan na gulay. Pwedeng malunggay lang kung talagang wala. Kasi ang malunggay naman ay nandyan lang sa ating bakuran. At ang malunggay ay pinapaniwalaan na yun ay isang miracle tree or miracle plant, diba? Dahil nga sa taglay nitong mga, sa taglay nito na maraming health benefits. So ayan, hiwa-hiwain muna natin yung ating patola. Yan, mabilis lang tong maluto. Mabilis lang lutuin tong recipe na to. At sa mga nagmamadali din sa gusto nang makakain, napakabilis lang nitong lutuin. Ayan, sama-sama na naman po tayo ngayong araw na to. Wala pong iwanan hanggang sa dulo. Just keep on watching. So ayan, nahiwa na natin yung mga patola. Ganyan lang siya, ganyan lang siya kanipis. Hindi masyadong manipis, hindi masyadong napakakapal. Katamtaman lang yung ating hiwa. At syempre sa pagluluto ay hindi mawawala ang ating bawang at sibuyas. Ayan, pitpitin na natin yung ating bawang. Ito na ang ating mga ingredients na ating gagamitin. Meron tayong bawang at sibuyas. At ang ating saba mackerel ay bubuksan na natin. So ayan ang ating recipe for today ay ginisang patola na may miswa at mackerel. At sasamahan din natin ng dahon ng malunggay.
So ayan, napakasimple lang nito. Ayan, magigisa na tayo. Maglagay lang ako ng konting mantika sa kawali. Ayan, lagyan natin yung ating bawang. At isusunod na rin natin agad ang sibuyas. Tapos halu-haluin natin. At kapag lanta na yung ating bawang sibuyas, ilalagay na natin itong ating mackerel. Ayan, ito yung laman ng isang malaking lata. 3 pirasong malalaki. Ayan, ibubuhos na natin. Pagpuputol-putulin ko muna itong laman ng mackerel dahil sobrang lalaki naman. Ayan, pagliliit-liitin ko ng medyo maliliit. At after ko mapagliit-liit ay tatakpan ko muna siya. Hayaan ko muna siyang kumulo ng ilang minuto, hindi ko muna siya sasabawan para hindi siya malansa. So ayan, nakuluan na, lalagyan ko na siya ng tubig. Siguro mga 2 to 3 glasses of water. Ayan, depende na sa atin kung ano yung gusto natin, kung medyo masabaw or katamtaman lang. Pwede nyo nang i-adjust yung sabaw niya. At ayan, tinakpan ko ulit nung malagyan na natin ng sabaw para mas mabilis siyang kumulo. Ayan. So, ang inilagay ko nga lang pala dito ay konting asin lang. Hindi ko na siya nilagyan ng ibang seasoning o ibang pampalasa dahil alam naman natin kapag canned goods ay high in sodium. Ayan, kumukulo na yung sabaw. Pwede nating ilagay yung ating patola. Ayan. Ang patola, napakadali lang nito talagang maluto. Ayan, pwede na rin nating isunod itong miswa dahil parehas lang silang madali, mabilis lang itong maluto. 2 piraso to, bali isa lang yung aking ilalagay kasi pagka sobra naman sa miswa ay masyado ng lalapot yung sabaw niya. Pag puputol-putulin ko din tong miswa para hindi naman napakahahaba. Ayan, pagka nalagay natin yung miswa, halu-haluin lang natin. At mga ilang minuto lang to ay naluto na. At pwede na rin nating isunod yung ating dahon ng malunggay.
Ayan ang ating miracle plant, miracle tree, ang dahon ng malunggay na napaka-healthy at maraming health benefits. Ayan, halo-haloin na natin at ito ay mga 2 seconds lang ay luto na itong ating gulay. Ayan, malambot na yung patola natin. Ayan, masarap lang sa gulay ay yung half cook lang. Hindi masarap yung overcook na gulay. So ayan, pwede na nating tikman. Tikman muna natin kung saan siya kulang. So ang ating panlasa ay iba-iba. Pwede nating i-adjust kung saan siya kulang. Ayan, luto na ang ating sinabawang gulay ngayong araw na to. Panahon ng bagyo, tag-ulan. Ayan, hihigop na tayo ng napakasarap na sabaw na gulay. Ayan, ang ating ginisang patola na may miswa, mackerel at dahon ng malunggay. Ayan, napakasarap ng ating sabaw ngayong araw na to. Ang napaka-healthy na gulay. Ito ay swak sa panlasa at swak din sa ating budget. Ito ay murang ulam. Ayan, magsasandok na tayo at pwede na tayong kumain ng napakasarap na gulay. Ayan.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ayan, kain na po tayo. Ayan, sa inyo po ang unang subo.
We're gonna be two hearts running wild. As we shout from the top, we're gonna be two hearts.
So ayan, dito ko na po i-end ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Sa lahat po ng napadaan na pasilip sa ating munting channel, maraming maraming salamat po.